Itong kay Alden, yung lumabas na nagalit nga si Father Faulkerson, 'di ba?
Oo, si Daddy Bay.
Oo, si Daddy Bay at ang sinabi niya, "Hindi ganyan ang anak ko."
<chuckles>
Akalain mo maaasahan mo ba si Alden na magsabi na ibinigay sa'yo ni Kathryn ang kanyang pagmamahal but you are too selfish. Niloko mo lang siya.
Hmm.
At ito naman si Daniel, ako ang nagloko kaya ako ang iniwan. Na kulang na raw yung panahon para siya ay magbago pa. Kaya parang inaamin niya na siya talaga yung nagloko, parang ganon. Nako, wag po. Alalahanin po natin, hindi po sila ganyan.
Hmm.
Lalong-lalo na po si Alden Richards, hindi natin maaasahan na mag-post po ng mga ganyang mga kalokohan. Diba?
<chuckles> Correct.
Nakaloka.
Tapos eto pa na 'di ba na-awardan si Alden ng best ano, box office king. Naku, may lumang video na naman si ano, si Daniel na sinasabi niya, "Bakit ako, hindi ba ako box office king?
Oo. Mm, mm.
Mas marami akong nagawang pelikula." Lumang video niya na gano'n sinasabi niya.
Oo. Kaya mag-iingat po tayo, mag-iingat po tayo sa pamimili ng ating iki-click at babasahin.
<chuckles>
Yan pong may mga blue check na yan, hindi na po garantiya ngayon yan na ang may-ari ng account ay legit talaga dahil nagagawa na po nilang dayain talaga at nalalagyan ng blue check kahit hindi lehitimo.
Mm. Yes. Tama, mm.
Naku, nakakahiya kayo, nakakahiya kayo.
<chuckles>
Ayan, mapapasana all ka na lang po talaga na lalo na po sa mga gaya ko may bubog tungkol sa tatay. Exit daw po muna si attorney no case. Sabi ni Lara May Abrigo, balik ito kay Richard Gutierrez.
Hmm.
Totoo naman, di ba? Dapat tularan ang isang Richard Gutierrez na napaka-responsableng ama. Bibihira ang ganyan, sabi ni Tita Nene Ulanday. Babasahin lang po natin bago tayo lumayo. Okay. Ato, sabi ni Randy Balaguer, Nay, ang blue check po ngayon sa Facebook at Instagram ay nabibili na sa Meta ng 500 pesos per month.
<chuckles> <chuckles>
Ako po may blue check din. Subscription sa Meta. So, it's so mura. Love you, Nay. Uy, nabibili daw. 500 a month.
Ay oo na may nabibili.
Ano to? Pinarerentahan na pala ngayon to? Pinarerentahan na pala to monthly. Ano ba yan?
Correct.
Nako, Randy Balaguer, thank you so much sa iyong ipinadalang mensahe. Kuhang-kuha ang gigil ko ng mga nagkakalat ng fake news na yan para silang kabute na nagsusulputan. Sabi naman ni Tita Julie Paras. Una po, kilalanin nating mabuti yung mga personalidad, yung kanilang imahe. Doon naman makikita mo di ba? Kung ano ang kapasidad na magsalita ni Alden at ni Daniel. Di ba?
Mm, correct.
Kung noon pa man po, noong mga nakakaraang panahon, ay kinakitaan natin sila ng kagaspangan ng ugali at pagsasalita, maari pa tayong maniwala. Pero kilala natin ang dalawang ito na hindi nagpapadala sa kung ano-ano, di ba? Kaya mali po.
Yes, at wala na silang oras para diyan, 'di ba, Nay? Sa dami-daming ginagawa ni Alden, Diyos ko, yan pa ba ang pag-aaksayahan niya ng panahon na hindi na ba Diyos Kaaba-abala.
Anak anak, yung oras kasi puwedeng isingit, eh. Pero yung imahe kung gaano natin sila kakilala at kung ano ang kanilang kapasidad, yan naman ay talagang questionable yan.
Mm. Mm.
Kaya tama na po, hindi po nag-aaway si Daniel at si Alden Richards.
Yes.
Ay hindi po totoo yung mga nababasa niyo na quotable quotes na yan. Naku, mga quote card na yan, hindi po totoo yan.
Mm.
Maniwala po kayo, kaya mag-ingat po tayo, mamili po tayo ng ating lulunukin, iluwa ang hindi kaya ng ating sikmura, ganun lang yon.
Correct.